Umaambon. Tsaka foggy. Foggy siya ngayong uh, umaga. So balak ko sanang uh, tumakbo, kaya lang uh, medyo naambon po. So bago po ako tumakbo ngayon, uh, mag uh, bibigay po muna ako ng update sa ating uh, garden. So garden uh, tour po ulit kasi October uh, one na po ngayon. Ito po kasi yung pinakaunang uh, taon na ganito pa po yung ating garden. Ganyan pa. Oopsie. Yan, ganyan pa po siya. Uh, tayo pa siya, hindi pa siya lanta. May mga uh, talbos pa. So hindi pa siya kulay uh, green pa. Tapos yung karamihan sa ating mga halaman ay mayroon pa tayong uh, gulay. Kaya October one, mag uh, bibigay po ako ng update. So mag-start po ako doon po sa harap. Papakita ko po ngayon yung ating garden ngayong ah, October ah, first po. Dito po tayo mag-umpisa uh, sa pinakaharap ng ating uh, garden. Dito sa may uh, side. Diyan. Ito. So dito, meron pa tayong mga konting uh, talbos ng uh, ampalaya. Yan. May mga bunga pa nga to dito, kaya lang hindi na ito. May mga bunga pa pero mahirap na po siyang uh, mabuo kasi nga malamig na. Pero kumpara nung nakaraang taon, ganitong uh, buwan po, nag uh, linis na po tayo ng pong ating uh, garden. Ayan yung uh, front ng ating uh, main garden dyan. Ayan. Tapos sa harap, ayan yung ating sinya. Ito balak ko sana i-harvest to ngayon, yung tanglad. Yung sinya, karamihan na ng ano, karamihan na po sa mga bulaklak. Uh, nalanta na. May mga konti pa naman. And ditong side okay pa. Kasi may puno, so hindi siya masyadong uh, nalalamigan. Yung ditong side, yan, masyadong uh, masyado po sigurong malamig. Yan. Yung talong natin okay pa. Actually hindi pa ako nakapag-harvest. You know, eh, dalawa doon yung nating pinakita ko. Marami pa yan dyan. Hindi pa ako nakapag-umpisang mag-harvest kasi inuna ko po yung ating rest bed. Yan. Kangkong, yan po. Wala na. Ah, dito po tayo sa loob. Ang ating alugbati. Ito na.
Mga buto. I-try natin mab- kung mabuhay yung mga buto. Ang dami nitong ano, purple magbuto. Itong green, wala pa. Wala akong nakitang green pa na buto ng kulay green. Yeah. Yung purple marami. Yung green, hindi siya mabuto. Ay, ito na. Ayan na pala. Yan yung buto ng green na alugbati. Yan. Yung ating uh, vertical planter ng uh, kamote. Ewan ko lang kung may laman to, no? Wala siguro kasi maliit, dry siya. Yan na po siya, oh. Pero yung mga dahon na yan, pilian mo lang, may makukuha pa tayo. Nakapag-harvest tayo nung nakaraang araw lang. Nilagay natin sa sabaw. Kaya yung dahon niya kaunti na lang. Yun na siguro yung last na harvest natin dyan. At saka yung adjipal natin, ang daming hinog na bunga. Hindi ko pa na-harvest, no? Yung mga kulay green po dati, ayan na. Nanilaw na po siya. Wala pa kasi ako mabiling suka. Kaya hindi ko pa siya ma-harvest. Yan, ito yung kamatis. <laughs> Sabi ko sa kamote. Kamatis, marami pang hinog. Hindi kayang ubusin ng mga napunta po dito. Yan, may mga hilaw, may mga hinog, kamatis. Pero kung mapapansin nyo, green pa po siya, no? Gaya last year, wala na. Ngayong buwan. Slug, kinakain na ang ating kamatis ng slug. Ayan. Pero hindi na siya dumami next year, no? Tapos ditong side, ayan po yung ating ah, talong. Ayan, green pa yung kanyang dahon. Ayan, puntahan po natin. Ah, green pa, pati yung mga bell pepper natin dito. Green pa po siya. Ayan, oh. Nahinog na nga itong isa. Meron pa rin kahit pa paano. Ito, ah, wala na, bulok siya. Yung ilalim niya, meron. Bell pepper natin, meron pa. Mga beans dito, yung palapad, marami pa. As in, ang daming bunga. Hindi man natin ito nauubos. Pag nagpansit lang. Ito, sinabi ko dati, linisin ko to, pero hindi ko pa nalinis. Na-harvest natin yung ano eh, yung iba dito. Ayan, kapag harvest tayo. Ano pa pala dyan, oh. Hindi ko pa tatanggal. Matibay naman po yan sa ano. Ang dami nga lang slug, oh. Nanakaw yung slug, nakakain. Ayan.
So pag nakakita tayong slug, pinapatay natin para hindi na po siya dumami. Yun. Diyan yung ating kamatis, meron pa. Ito may mga ano pa to dito eh. Ah, sibuyas. Hindi ko pa nakukuha oh. Baka mabulok na. Nabulok na nga ata. Yan oh. Kunin ko, harvest ko yan mamaya pag gumanda yung panahon. Gumawa tayo ng rest bed kaya medyo nalit tayo dito. Ayan, may mga talbos pa namumunga yan. Ito pala bunga oh. Patola. Namumunga pa siya. Ha, grabe ah. <laughs> Yun, lumakas natin yung ulan. Yun. Namumunga pa. So patola natin dito. Yeah, meron pa pala dito ang bunga. Ayan. Pagpasok mo dito, may mga bagong bunga ng patola. Ano yun pa yung dating malaki pinakita ko. Nabibisi kasi tayo sa garden. Magpaggawa ng mga rest bed, paglinis. Kaya hindi po natin ma-harvest yung ating mga gulay. Pero October na po ngayon, October one. Ay, as in, meron pa po tayong mga gulay po dito sa loob. Dito, ng patola. Ayan. Kangkong. Hindi na gaano maganda. Dito marami pa. Maraming tino-tino. Maraming ground cherry oh. Ang daming bunga. Ayan oh. Ayan. Ito ngayon yung ating garden. Yung ano natin, lugbate. Lugbate. Ah, saluyot dito. Wala na. Nilamig na yung dahon niya oh. Pero okay na kasi nakapag-fresh na tayo ng medyo marami-rami. Okay na tayo sa ano, ah, winter. Ayan. Dito yung mga talong, yung long green, tsaka yung ano, millionaire uh, eggplant natin. Hindi ko pa siya na-harvest. At nakalimutan kong i-harvest na nakaraan. Ngayon magulang na siya. <laughs> Yung mga ano natin dyan, yung mga uh, okra. So yung ano, yung sitaw, hindi na talaga siya, wala na. Ubos na. Yung carrots, ayan. Marami pa. Laki niya, no? Carrots. Hagilid. Yan. Yung sunflower natin, inuubos ng mga ano yan lagi. Yung mga tawag dito, ibon. Dito wala na. So konting talbos meron, pero pipilian mo pa siya bago ka makarami. So hindi ko pa nalinis tong side natin dito. Wala pa. Wala pa akong nagagawa dito. Madumi pa siya.
Yung mga plano kong gawin dito, hindi ko pa nagagawa yung raised bed, pero unti-untiin ko yon. So ito, yung mga talbos, yung mga dahon ng ano, ah, ampalaya, kailangan mo na siyang pilian para makagulay ka. Gaya nito. Pero pagka gusto natin magulay, may mga nakuha pa naman tayo. Gaya niya, no? Yan. Marami yan. Yan, mga talbos ng alugbati dito. Yan, marami pa siya makuha. Alugbati, tapos sili, marami pa dun. Talong dito, hindi ko pa nalinis. Hindi pa ako nakapag-umpisa maglinis ditong side. Doon lang muna sa likod yung ano, inuuna ko. Dito, yan. Sili, marami pa. Hindi pa naman sila nagpo-frost. Yun. Celery. Daming pulang sili. Namula na sila, namula. Ano. I-harvest natin yan pagka nagkaroon po ako ng ano, time. Yan. Ditong side wala na. Maliban sa yan, mga sili, marami. Yung mga nasa pot natin, oh, nilaw na sila. Cherry natin dito, ayan na sila ngayon. Pero green pa nung nakaraang taon. Lanta na yung dahon yan. Ngayon, okay pa. Dito tayo sa loob ng ampalaya po natin. Ito na po siya ngayon. October na, October one. Hindi na ako nakapagdilig dito kasi ah, wala naman ng ano, bulaklak na bago. Pero kung sa bunga, nakakapaggulay pa tayo. Pag gusto po natin ng ampalayang fresh ating garden, ayan, may nakuha po tayo. Ayan. Next year, magiging sitaw kayo dito, ha. Ampalaya, meron pa. Okra dyan, meron pang konti. Strawberry, andyan na siya ngayon. Wala pang bunga. Ewan ko lang kung mabuo yung mga bulaklak na ito, ha. Hindi pa ako sure. Pero ground cherry yung marami. Yung mga wild. Yan. Ang lalaki nung ano. Dalawang, dalawang malaking ano. Yung patola. Ikutin ko lang saglit dito. Tingnan ko lang. Ayan o. Ang ganda to, pang sponge. Ha, tigas na. Ito rin oh. Grabe, ganito pala siya lumaki. Ito, mga panggulay pa yan. Panalo yan sa ano. Sa beef. Magkat kayo ng beef na manipis. Tapos gisa. Tapos pagkulo ilagay ito. Konting kulo lang. Tapos hainin. Ah, ang tamis ng sabaw. Grabe.
Yan, patola. Yan pala ang bagay mamaya, patola, kasi maambon. Yan ang gagawin natin mamaya. Ewan ko, tawag sa lutong yun. Parang ginisa lang. Yan yung mga bagong tanim po natin na strawberry, oh. Ayan, nilagyan ko na ng ano, mulch sa gitna, pero hindi pa tapos. Ito, may mga naiwan pa. Hindi ko pa siya nalipat dito. Yan. May bulaklak pa. Ito, oh, malambot pa. Pwede pa. May mga talbos pa yan. Pwede pa yan. Ito nga dito, hindi ko pa na-harvest kasi yung na-harvest ko kahapon yung doon lang sa may side na ano, ah, onions, yung mga dahon. Yan. Ayan, dito, wala na siya. Dilaw na yung ating ano, mm, sitaw. Itong bed na to, ready to clean. Pati ito. Itong side dito, ayan. Mga paunti-unting bunga ng ampalaya. Dito, mga same pa rin, binhi na lang. Dito, marami pa. Marami pa tayong magagawang ano, ah, torta. Tortang talong, ang dami. Grabe. Dito, ang garden natin. I mean garden, tambayan natin. Yan. Hindi na natambayan kasi sa gabi kasi malamig na. Hindi ko pa napapasok to. Linisin ko may mga dahon ito bago ko ipasok. Busy pa kasi. Busy pa lagi. Ayan. Ito na yung ano natin. Yung uh, hindi siya nakapamunga. Hindi tayo nakapagpabunga ng ano, nakapagpabunga ng uh, sitaw, yung pahabol. Pero kaya yung pampaganda lang ng lupa. Hindi man siya namunga, at least yung lupa maganda. Talong, okay pa, marami pa. Dito, uh, mamaya pagka uh, gumandang panahon, ditong side na to, linisin ko to kasi nakuha natin dito yung ano eh, yung mga ano kahapon, yung mga onion leeks po, ang mga dahon. Yan. Yan. Mamaya linisin ko to. Kalabasa. Baka isama ko na rin to. Kasi natapos ko na po yung ano eh, natapos ko na po yung uh, rest bed natin. So pagtapon ko niyan ng mga basura doon kasi dito uh, mapuno man to. Ayan o. Ito kasi matagal mabulok yung ano eh, yung baging niyan, yung vines niyan. Pati yun, matigas ang puno nun nung ano, nung uh, eggplant, kaya ayoko siyang gawing pataba.
Sa gilid ng ating garden. Hello, hello. Yan, ito. Ah, nakasabit na lang dito yung ano, yung puno niya. Pero nakapag-harvest tayo ng bunga dyan ng ano, ng patola. Dilaw. Yan. Marami pang patola dito, sili, ganito pa rin siya. Mga bagong bulaklak. Ayun, nakalimutan kong kunin na nilaw, nilamig. Okay pa, malambot pa ito. Upo, wala pa rin tigil. Sige pa rin sila. May mga bulaklak pa ang bago. Yung sili natin dito, ayan oh, namula na rin sila. Yan, sa may suka, oh. Ito yung mga bagong bunga pa ng upo, oh. Sabay-sabay din sila, oh. Oh, pakita ka. Ayan. Ang dami mga bagong bunga ng upo. Sumasabay. So maganda pa yung ating garden. Kahit uh, November na, eh, November, October na. Marami pa rin ano, ah, bunga, oh. Ang ganda ng hugis. Ang ganda, oh. Ito yung mga pinakita ko dati. Sabi ko, habol. Ayan po sila, humabol po. Sobrang naman ang laki na. Sarap yan sa may taugi. Kaya lang, hindi natin kayang ubusin yung mga pupunta dito. Hindi rin kayang ubusin nila. Yan, talong dito, mayroon pa. Yan. Meron pa mga talong. Ayan. Yan, meron pa. Tapos dito, ayan na. Yung ating pahabol na piece. Mukhang makakapag-harvest pa tayo, ah. Isang linggo, baka malaki na yung mga bulaklak or dalawang linggo pa. Pero dito may mga upo pa siya. Tingnan natin ginagawang rest bed. Ayan mga piece, ang daming bulaklak, oh, no. Oh, may patola pala dun sa baba, oh. Tingnan ko. Ayun. Ay, sa baba may patola. Meron pa. Ayan. Ito, nabiyak na siya. Pero yung isa dun, meron, no. Nakasabit. Yan, squash shoots. Yan, wala na atang talbos. Ubos na. Dito, kamote. Nakapag-harvest na tayo dito nung nakarang araw. Sinahog natin. Yan. Mayroon pa naman, pipilian lang. Ah, di ba? Kumpara last year, wala na. Dilaw na sila lahat. So ayan mga kagulay. Yan po yung ating uh, garden ngayong ano, ngayong October uh, one. Uy, teka lang. Meron pa pala dito. Nakalimutan ko ipakita to. Ayan. So dito, dito naman tayo. Ayan. May pa mga siling labuyo. Namula na, namula na. Ilalim oh, daming pula. Yun. Ang sarap niyan sa suka. Oh. Dami pa. Yung last year din naman kasi, September twenty-eight ata yun, nag-harvest ako ng lahat ng sili. Ngayon may mga dahon pang pwede pang tinola. Ayan. Ito rin sana yung mga balak kong gawin ngayon. Mag-harvest ng mga dahon-dahon nito. Tapos ikat ko siya. Ang balak ko, putulin ko na sa puno. Yan. So yung nakakuha po natin ano dyan, yung nakakuha po natin laman niya, uh, nilalagay po sa karton. Pagkalagay po sa karton, nilalagyan po natin ng uh, Promex, yung potting mix soil, tapos sa basement po. Tapos pagka next year po, pagka spring nabubuhay naman yan siya, yun, nilalagay po natin sa paso na medyo malaki. Depende po sa laki ng kanyang laman. Tapos siya rin po yung pinagtatanim po natin pagka summer po. So yung karamihan po dyan is galing po dun sa, ganyan din sila. Yun din sila. Last year yan din sila. Tapos ngayon yan din po. So karamihan. Yung iba naman bumili tayo ng bagong buto sa tindahan. Galing po tindahan lamang yan. Yan dun sa sari-sari store. Hindi, yeah, sari-sari store nga. <laughs> Parang ganun. Tindahan po Asian, uh, ano po dito store. Hindi pala sari-sari store. Asian store. Ayan. So, ano, dahil umaambon, ganyan po siya. Oh. At least nahugasan. Para mamaya hindi na ako maghugas. Kung sakali mang gumanda ang panahon. Tapos, ito. Hmm, lambot pa. Dami pa. Nagsawa tayo ngayon sa patola. <laughs> Ang dami pa, grabe. Wala pang tigil. Namumu, namumunga pa, lumalaki pa yung mga bunga. Tapos to kahapon. Kung napansin niyo yung vlog ko kahapon, ang dami na nating nakuha ano, mga beans. Ayan, may mga <laughs> lumahabol pa mga bunga. Ang dami pa. Ayan, may mga palaki pa. Yan, mas gusto natin to kumpara doon sa isang malapad. Yan, marami pa. May na fresh na tayo nito. Okay na po tayo sa winter niyan. Ito naman yung side po dito ng ating garden yan. Nalinis ko na. Yan. Yan. Ito na yung pinaka... Uy, may sili pala doon. Spinach. Sige pa rin. Dito may mga sili ng pula. Ang dami na palang pulang sili. Hmm. Yan. Ngayon lang kasi ako nakapag ano ulit eh. Ikot sa garden ng full. Yan, mga siling labuyo. Daming bunga oh. Yun din oh. Ang dami rin bunga nun oh.
Yan, dahil pa natin i-harvest actually. Ayan. Adyo charapita. Marami pa rin hinog. Ay, bulaklak pa to. Late. Hindi na makahabol. So ayan mga kagulay. Yan po yung kabuuan po ng ating uh, garden po. Hindi ka pa na-harvest. <laughs> Pero malaki na. Yan. Yan po lahat yung ikot natin ngayon sa ating garden ngayon pong uh, umaga. So yan po yung update, yan po yung itsura, yan po yung mga gulay, yung mga naiwan, yung mga natira, yung mga pwede nang linisin. Yan po. Yan po lahat ng ating garden ngayong uh, October uh, first po. Yan, ganda pa. Ganda pa yung ating garden. Huwag lang abutan ng frost. Kasi pag nag-frost, isang frost lang, ubos po talaga yan. So yan po mga kagulay, yung update po sa ating uh, garden ngayong uh, October uh, first po. And gusto ko lang magpasalamat dun po sa mga walang sawang uh, sumusuporta, sumusubaybay at nanonood po sa ating uh, vlog. Sa mga nagla-like po, nagko-comment, nag-share, maraming maraming uh, salamat po sa inyo. Uh, God bless po, mabuhay po kayo. At sa lahat po ng mga bagong subscribers po namin, yan, palakas na po yung ambon. Yan po yung ating, ito po yung ating uh, vegetable garden po. Yan. Full na po ngayon and ang ginagawa ko na lang linis, tapos gawa ng uh, rest bed, tapos plano po ng mga itatanim natin para po next year. And mga kagulay, thank you po for watching and see you po my next vlog para po sa update ulit at sa mga mangyayari pa po sa ating uh, garden. Magandang umaga at uh, maraming uh, salamat po.